Patay ang isang lalaki sa Cebu City matapos umanong barilin ng kanyang kainuman. Dalawang lalaki naman sa Davao City ang patay rin matapos din silang pagbabarilin. Makibalita tayo kay Donna Timbal Senahon ng GMA Davao.
Dito sa Barangay Catalunan, Pequeño, Davao City, nagpaulan ng bala ang tatlong nakamotorsiklong gunman. Kwento ng mga saksi, pinagbabaril ng mga salarin ang dalawang lalaki at isang babae. Patay ang mga lalaki habang sugatan ang babae. Paniwala ng pulisya, target ng mga salarin ang isa sa mga napatay dahil sa dami ng balang tumama sa katawan nito. Dumayo lang daw ang biktima sa lugar para makipaglaro ng baraha at bisitahin ang anak. Dead on arrival naman sa ospital ang isang lalaki sa Cebu City matapos umanong barilin ng kanyang kainuman. Ayon sa pulisya, sinita ng biktima ang sospek nang magpaputok siya ng baril. Pero imbes na makinig, pinaputukan daw niya sa dibdib ang biktima tsaka tumakas.